Hello guys! Hello mga ka-super kasari! Anong gagawin ng ating mga ginawang pampaswerte pagpasok ng bagong taon? Siyempre, ililigpit na natin. Pero itong mga nakakain, eh, kakainin natin. Gaya nitong bigas, sasaingin. Itong mga candies na to ay kakainin natin. Tatabi natin itong asin, itong laurel at bawang atin na to. Hindi na to pwedeng ibenta. Opo. At ito naman mga coins na nilagay natin, itatabi din natin. At itong nilagay natin pampaswerte ng mga bills, mga lahat ng mga amount, lahat ng denomination ng pera, itatabi din natin to. Kasi hindi natin to pwede ipambili. So, pwede natin to i-offer sa church or i-donate or i- ano natin, ipon na lang natin. Okay, in case of emergency, meron tayong nakatabi. No? So, itong mga ganito ay ginagawa ko for charity, pang-offer sa church, pang bigay sa mga nanonolicit, mga ganon. Okay, so ayan ang ating gagawin dito sa ating ginawang pampaswerte. Naway swertehin ang twenty twenty-five natin. Ah, ah. Siyempre, share ko sa inyo yung swerte. Swerte, swerte, swerte. Claim na natin yan. Aha, aha. Alright. Ayan. Bye-bye. Anong gagawin dito sa ating ginawang Prosperity Bowl pagpasok ng bagong taong twenty twenty-five? Well, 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 well. Ako ang ginagawa ko, so, tinitake out natin itong mga eggs at syempre, lulutuin natin. Hindi na natin ibabalik sa ating tindahan. Kakainin na natin to. Hindi natin to pwedeng ibenta. Baka lumipat ang swerte. Gagawin ko yan, sunny side up, scrambled egg, yung iba, gagawin kong egg mayo. Yan yung aking ginagawa every year. So, itong mga candies, syempre, kaka-, itong chocolate coin na ito ay kakainin natin. Minsan yung iba, ginagawa ko, pinifree ko na lang sa tindahan, binibigay ko sa mga bata. Hindi na natin to pwedeng ibenta, ha? Oo, lilipat ang swerte. Okay, at itong mga pera na ito, ang gagawin ko naman ito ay ilalagay ko dito, isasama ko dito sa ating ginawang pampaswerte sa ating tindahan, ilalagay ko, isasama ko lang dito at itatabi ko. O, hindi natin pwedeng ipambili. So, it's my, ano lang naman, own decision. <laughs> Oo, sa akin, sa akin lang. Okay, tatabi muna natin yan. Kaya nila, last year nilagay ko sa isang ipon challenge. Hindi ko na tinanggal to. Minsan naman ginagawa ko, next year, yun pa rin ang gagawin kong pampaswerte. So, itong mga to ay mga bagong pera na ito. Na fifty, bago na rin yung one hundred, yung pinaka-latest na pera. Yan. So, lahat ng denomination ng pera inilagay ko dito. At syempre may barya pa tayo. So, itatabi natin yan. Itong apple, syempre kakainin natin. Dahil pa tayong fruits. At syempre itong bigas, sasaingin natin. Okay, so yan ang aking ginagawa after New Year. Itong ating mga ginawang pampaswerte pagpasok ng bagong taon. Yahoo! I-claim na natin na siswertehin tayo ngayong taon, okay? Walang masamang maniwala, basta sasamahan mo lang ng sipag, tiyaga at prayers. Importante yan. Okay, Doki? So, bye-bye! Yun lang.